Pupunta, Sam?
Hong Kong.
Si Ate Tess, pwede ka nang mag-my day at nakalagpas sa immigration. Anong tinanong sa'yo, Ate Tess?
Nagalit sa akin? Galit na galit.
Sa akin lagi may aberya eh.
Guys, huwag kayong magdadalang ganitong mga pantalon na denim. Yan.
Ito creepy yata sila. Blue, baka Alps yan papuntang Batangas. Good morning, everyone! So gagala na naman kami ngayong araw na to. At abangan nyo kung saan kami pupunta. Actually, ihatid kami ngayon ni Ote. Although hindi siya kasama. <laughs> Hindi siya kasama nga for today's gala kasi hindi kami pwede talagang mawala lahat. So, abangan nyo yung gala namin today. Siya po ang maghahatid sa amin. Naka nang, ang pogi naman ng driver namin.
Pera.
Pengin baon! <laughs> For today's video, hindi siya kasama, pero siya yung maghahatid sa amin.
Pera.
Feeling ko kasya naman kami dito lahat ng mga maleta. Tapos, ewan, bahala na kung mag-grab yung isa, abangan. Ay, wala siyang pan. <laughs> Oh, ang pogi naman ito. Happy birthday! Ko, kapogi naman mga ito. Kambal ba kayo, kambal? Saan ka pupunta, Sam?
Hong Kong.
Nako na! Kasama si Ate Tess. Four. Kuya B! Sa ate, sasama ka? Sama ka, Kuya B? Samida. Okay na ba? Wala pa sa airport. Walas na tayo. <laughs>
Tama ka na?
Oo, oh, kasama ako.
Kasa tayong tatlo ba?
Oo. Oh. Niyo ako sa Batangas, ha? Okay, tapos punta kayo Hong Kong.
Hingi ka na lang ka pera kay Iling.
Opo.
<laughs> May, may ano, may...
<laughs> Make problema. <laughs> Eh, nasa na tayo? Nas
Hong Kong! Disneyland!
Wala pa tayo, nasa airport pa lang tayo.
Again,
<laughs> Nasaan tayo? Ulit, ulit. I-ready mo yung sarili mo. Nasaan tayo?
Airplane.
Ay, airport!
<laughs> Airport.
Okay.
Airport.
Ang lakas naman.
Ano naman laman, guys, seven kilos. Gamit na gamit yung pag-G
Gamit na gamit yung pag-gym ah. Huwag mabigat. Ikaw na parang di ka katakbo. <laughs> Ay, si Daddy na lang. Ayun na si Besh. Ko-cover ako. Baka akala nila si Mika Salamanca.
Payong mo baka maka...
Bye-bye! Thank you sa paghatid.
Kasama kaya ako, plot twist.
Ang plot twist, kasama si ta kasama. Bye! Yung baong ko. <laughs> Baka makalimutan mo yung baong ko.
Dadrive pa ako, busy.
Uy, Pe!
Saan ka mag-withdraw?
Doon na. Doon na. Pahingin yung money, ah. Bye-bye, thank you! Papasok na kami. Grabe, ang hirap. Ang daming, ang dami namin. <laughs> Ngayon na kami gagala with the kids. Yes, Besh.
Upload here.
How are you?
Eto, sana hindi ma-upload.
Sana, sana hindi ma-offload si Besh.
Na-upload ako last year ba yun?
Yes. Ay, last year, last year. Bye. Bye.
Thank you.
Thank you. Panibago kasi wala masyadong tao. Di ba, Besh?
Walang katao-tao.
Besh, wala masyadong...
Solo lang namin.
<laughs> So, hindi naman solo, pero konti lang yung tao.
Ganon kami ka-importante.
So, magbabayad lang muna sila, Tita Jonah at saka si Daddy ng um, travel tax for the kids. Kasi I believe na pag sa online ka nagbayad, yung regular price yung babayaran mo. Pero kapag dito ka nagbayad sa counter, yung pang kids lang talaga siya.
Makakamoralta ka.
So, <laughs> life hack ni Tita Jonah yun. Magkano yung binayad mo, Tita Jonah?
Ano, mas mura siya pag dito sa mismong one six twenty, dalawa na sila.
Ah, dalawa na half the price.
Mm-hmm, half the price.
Si Daddy di makalis sa ba <laughs> pag-ayos ng maga.
Tara na, Abi.
Let's go, let's go! Kamusta naman ang beshi ko?
Eto, kakadating lang. Aalis na naman. Best sick leave.
Si Clive. <laughs> Kakaalis, nag, ano na, sobra na sa bagahe. <laughs> Wala pa nabibili yan, Besh, ha? Bawal ka nang bumili. Bawal ang pasalubong, Besh. Ito yung gamitin mong dahilan, Besh, na wala kang pasalubong kasi over baggage na. Tingnan mo, this is your first time para sa immigration. Basta huwag ka magsisinungaling. Sabihin mo lang yung totoo. Tandaan mo lang yung mga dapat mong tandaan. Okay? Kaya mo yan.
Ano ba yung hotel na yun?
<laughs> Hindi, nasa screenshot naman. Kung willing sila mag-wait, sige, go. Tsaka ano lang yan, chill ka lang. Ano naman ginawa mo?
Passport ni Ate Tess, muntik nang maiwan.
<laughs> Tita Jonah, chika-chika.
Walang boarding.
Naiwan pa yung passport na Ate Tess, hindi na makakasama. Ate Tess, okay na yan, kalma ka lang pag hinanap lang.
Love mo kami?
Oo naman. Sino bang mahal ko? Ikaw.
Wala naman tinanong sa akin sa immigration. As in, pinicturean lang ako. This is the first time na talagang is, wala talaga. Is, as in, wala. Wala talaga. <laughs> Kasi nagkagulo kasi doon. Gawa ng si kuya kasi, hindi nagawa yung ano niya, yung e-travel. E di, kandaloko-loko pa kami doon. Ayan, interviewin natin sila kung ano yung mga pinagtatatanong. Si Ate Tess, pwede ka nang mag-my day at nakalagpas sa immigration.
Hi guys.
Anong tinanong sa'yo, Ate Tess?
Wala, birthday lang ni Sam.
Ah, birthday lang ni Sam. Ate tinanong si Sam. Tita Jonah, walang tina- ano tinanong sa'yo?
Buti nga natapat ko kay Wala, tinanong lang kung anak ko yung dalawang bata. Tapos tinanong sa akin kung si Ate Tess, sino ba si Ate Tess. Sabi ko, nani ni Samuel. Yun lang.
Hmm, okay.
Afterwards, si Ate Tess na tinanong.
Pero ito ang kamustahin natin si Daddy kung ano nangyari kay Daddy.
Nagalit sa akin. Galit na galit.
<laughs> Ano na? Daddy, ano tinanong sa'yo sa immigration? <laughs> Ano din, ano tinanong sa'yo sa immigration?
Walang, walang e-travel.
Walang e-travel. Tapos, anong ginawa?
Pag sa akin, lagi may aberya eh.
<laughs>
Ako may kasalanan.
Tapos, pagkatapos pinalagpas ka na lang.
Wala na, tinatakan na.
Tapos, isinunod mo na lang yung e-travel. Buti maluwag, ano?
Oh, mabait.
Anong tinanong sa'yo sa immigration?
Ayun, pinagubad akong sapatos. Ba't kayo?
Ah, pero kapag ka?
Ba't kayo hindi?
<laughs> Bawal daw mabaho pa, besh. <laughs>
Na ano ko? Biopress.
Okay. Ito lang yung mga ginawa namin sa immigration. Sobrang bilis lang. Kudos ngayon. Ang ganda na dito kasi hindi niya kailangan four hours. Parang tayo three hours na lang eh, no? Lalarga na.
Napaka-smooth today, Sunday.
Sunday, wala masyadong gala.
Walang aberya.
True. Ate Tess, congratulations! Pasado. Yun, tumakbo mag-isa. <laughs> Nagustuhan ko to last week nung pumunta ako dito. Bumili ako ulit. Bumili kami ni Beshi.
At pinatikim niya sa akin. Ito guys, oh.
Tikman mo. Dahil masasarapan ka talaga dyan.
Man mo to. Yes. Ducks.
<laughs> One one six, dadalhin ka. Alam mo kung saan? Sa domestic.
Saan?
Oh, <laughs> abangan. Buti na lang, one one six din kami last week. At dadalhin ko sila sa one one six. Ikaw ang maghanap ng one one six. Diba? Pag one one six, an- grabe talaga, sobrang haba ng lalakarin nyo. Super dulo, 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 dulo talaga siya. Yan na, pagdating na si Daddy sa one one six. Surprise! Surprise! Sige, diretso sa dulo. Surprise, domestic na. <laughs> Baba, domestic!
Okay, so para sa para sa TikTok, para sa pagti-TikTok. Sa para sa pagti-TikTok. <laughs>
Gaya-gaya.
Ayan, ang behind the scene. Para sa TikTok. <laughs>
Guys, over baggage tayo guys. Guys, guys, huwag kayong magdadalang ganitong mga pantalon na denim. Ayan guys, one kilo na siya guys.
Para po sa TikTok. <laughs>
Maglalakad ako. Ganun ang. One, two, three, go.
From, ano, from three thirty rescheduled to six. Grabe ang ano, dinelay tayo. <laughs> three hours. Ayan, <laughs> ayan. three hours nakatambay. Ko, kawawa naman si Bonjing, tulog na. <laughs> Ayan na, kawawa naman si Ate Tess.
The Cebu Pacific for your flight is now parked at the assigned bay. We will commence our boarding as soon as the necessary clearances have been given.
Oo, pero matagal pa rin.
Thank you very much for your patience and understanding.
Okay.
Have a safe
Ano daw?
Baka mga alas singko yan.
flight ahead.
Ang sabi daw, nakapila na daw yung airplane natin sa bay, saan mag-go na, antay na lang daw ng clearance para makapag-board na. Pero sa totoong buhay, ang sabi nila, in-adjust lang ng fifteen minutes, parang five forty-five daw kami mag-board. So gabi na talaga kami makakarating.
Nakapunta sa Kenzo. Girigis na girigis magnabota.
<laughs>
Ano ba yan, City Gate?
City Gate, wala na Kenzo. Si Daddy hindi na makapag Calvin Klein. Na si Daddy, inclined chair. <laughs> Injured. Nakatulog ka?
Opo.
Anong hours na po?
Five.
five na. So boarding na. Buti naman nakala ko five forty-five. Mia, nakatulog ka po? Kuya! Daddy busy busy. <laughs> Work mode. Work mode pa rin. Besh, ko naman may pa-free piyato sila. <laughs> Besh, baka ang kapal mo, baka dalawa pa hingiin mo.
May compliment honey.
Ethan, hi!
Parang may nakita ko po ng palabas ng yun ng aeroplano doon.
Pagka susuka ka, ha, magsasabi ka ha. Okay? Arasoyo?
Ne.
Okay.
Hindi naman ako nasusuka sa aeroplano eh.
Sure ka? Okay. Ang ihi ka? Ihi ka? Hello? Ihi ka? Okay, let's go. Tignan mo yung likod. Balik mo ba? Walang tao.
Itong isa, oh. Sumiksik dito sa amin. <laughs> Guys, apat na tayo dito. Apat na kami sumiksik ng baby ko. Oh.
Kapit kayo sa akin.
Ay, sir, lipat ka na daw.
女士们、先生们，我们的飞机正 在
Pababa na air airplane.
Bababa na
降落，
Lipat ka na.
airplane, lumipat ka na daw.
机 长已打开系好安全带系好灯。
Dali, dali, dali,
现在，
Huwag ako
dali.
请您确保遮阳。
kumapit. Ginabi na tayo, kuya. Oo, magkasama kami ni Sammy. Ah. Nan, anong gagawin? Bibidyo tayo sa train, okay? Oh, huwag ka makulit, ah. Yes. Bukas, pupunta kami ni Sammy. Saan tayo pupunta? Ay, hindi pa pala bukas, no? Sa isang araw pa tayo pupunta ng... Ano Batangas? Hong Kong Disneyland. Eh, yung, nung January, hindi na talaga. Nung pauwi lang, pauwi lang. So, magta-train na kami ngayon. First time na mga bata sasakay sa train, kaya dapat daw i-video daw sila. Diba? Yun! <laughs> Dito pwede! Kumapit sa akin. Ang hindi kumapit, iwan. Exit na tayo sa train.
請所有乘客落車。
Uy, kompleto ba yung maleta nyo?
Ito po, kompleto na.
Ang mga maleta. Yung mga maleta ko nagsasalita eh. Si Daddy, kukunin na ni Daddy yung maleta. Hi, Sammy! Welcome to Hong Kong. We're here na sa Hong Kong. Ay, dito tayo sa custom pala. Dito na.
Bank of China dapat. Bank of China nga.
Kukunin din namin yung SIM card namin ngayon. So, paglabas nyo dito sa letter A, pupunta lang kayo sa left side. Left, left, left. At diretsuhin nyo lang yon. Basta dumiretso ka dyan, hanapin na lang natin. Parang nandyan lang naman yun eh. Okay, so nakita namin A O two pala. Dito pala dapat kunin yung SIM card. So, ready nyo lang yung passport nyo. Plug and play lang yung SIM card dito. Napakabilis. Wala na kayong iintindihin pa. Okay, let's claim it. Wait lang ako ng SIM card. Hindi na pala kailangan ng passport. So, nakuha ko na agad yung SIM card. So, I got one gig, five days. Palit muna tayo ng SIM card, guys. Dito ako sa A O two. Paglabas lang talaga ng A, Sundan nyo lang sinabi ko kanina and then okay na. May free shuttle kayo. Dito kayo pupunta. Pagka-diretso nyo galing sa SIM card, dito sa left side banda, ayan o, merong tour hotel. Tapos to city, to H K I Tower. Dito may magsusundo sa amin. Dito kami sa right side. And then, pagka dumiretso ka naman, makikita mo yon pa-taxi. And then sa right side, bus. Pagkalabas nyo, grabe ang haggard ko na, so malagkit na talaga. Pagkalabas nyo, dire-diretso lang kayo, makikita nyo to. Yan, so dire-diretso lang tayo and then turn right. Right po, mga kaibigan. Kamusta naman ang ating turista, Ate Tess? Welcome to Hong Kong. Tapos lakad-lakad kayo, hanapin nyo lang yung kung saan kayo, sa Sheraton or sa Novotel. Yun lang naman siya. Tsaka meron naman silang nakalagay na information sa harap. twelve, ayan, dyan ang Novotel. I just don't know, four points Sheraton kung anong number. Ayan. So, ito nga, nga nga muna kami. Antay na naman. Grabe itong biyahe na to. Daig mo pa nag-Japan. Legarda.
Mario.
Daddy Legarda. Ano?
Mario.
Ah, Marriott.
Mario, Marco Polo.
Kulay? Blue? Baka Alps yan, papuntang Batangas. Tingin, tingin nga.
Yan ang laki oh, Sheraton.
Tingin.
Marriott.
Marriott na naman. Ano ba yan? Puro pa Marriott. Tama na kayo. Nagkita na. Ang tagal ng shuttle, guys.
Bakit dito sa kay A I every hour? As per A I.
As per A I, every hour.
Yes. Ayan.
Alo, eh anong oras?
Kung dumating tayo ng nine, ano,
Mga nine thirty. ten thirty, ganun. Grabe, ang tagal, ano.
every hour yung
Wala. Mag-aantay talaga. Wala. Ang tagal ng shuttle, guys. Hindi katulad nung kanina sa City Gate, sa Marriott. Ang bilis lang. Ewan ko lang dito sa Sheraton. Salamat, dumating na si Four Points. Ayan na, yung mga bag. Lagay na natin yung mga bag, guys. Yan. Woo!
mawawala ng pag-asa, mag-u-Uber na sana.
Four points! Four points! Muntik na kami mag-Uber. Thank you, Daddy.
Baka nagbago na yung bus hindi na yung katulad sa
Hindi na violet. Pero hindi, ito lang naman yung dumating na four points. Sam, abot mo yan. Oh, diba? Abot mo, Sam. Oh.
Kapungat lang isa, huwag nang lumayo para ano.
Okay, huwag na tayo lumayo kasi mahirap lumayo.
O, nagmamadali tayo eh. O, dyan na kayo ni Mami Tata.
Oh, dito tayo. Sit, sit, sit. Ah, may kilikili?
Madlang te, huwag ka naman lumayo. Dad, ano daddy?
Wala na ng pag-asa si Jasper eh. Mapeperwisyo na naman sa Flying J.
Ano daddy? Tama lang yung pag-antay?
Tama lang.
Mga one hour ganon.
Kasi yung dalawang bata.
Nandito na. Nasa bus na kami ni Samia. Pagod ka na? Gutom?
Gutom.
Okay, kakain na tayo mamaya-maya. Okay?
Okay.
Look mo yung bag ko, Sam. Ko, ang lakas naman ni Samia. Ikaw yung magche-check-in? Ang mga bakasyonista.
Makauwi tayo seven eleven.
<laughs> Uuwi tayo sa seven eleven, ginabi na tayo eh. Di ba may Piattos ka naman daw, Daddy? Maka- nakapag-check-in na sa wakas. Napansin ko dito sa Four Points Sheraton, by Sheraton, parang more on uh, mga nag-check-in dito yung mga flight attendant. Kasi siguro dahil malapit lang talaga siya sa airport. I don't know. Parang first time ako nakita na ang dami talagang flight attendant, guys. Papakita ko sa inyo. No, diba? May flight attendant dito, may flight attendant doon, at sila ay papasok mo sa room. Yes.
Guys, sobrang haggard namin.
Totoo, sobrang haggard na talaga.
At grabe ang Cebu Pacific.
Oo.
May super delay pero may papiatos.
May pa- natuwa ka, natuwa ka naman sa Piattos, Besh.
Bumawi sila. Natuwa naman. Yes. Natuwa naman tayo sa papiatos nila.
Ah, halika na, tara na, pumasok na tayo sa room natin. eighteen.
Uh, you need the key.
Keycard daw, Daddy.
Naintindihan ka. Thank you.
Oh, no. Good night. Thank you.
Night.
Good night.
Thank you.
Oh, where are you going? Where are you going?
Type si Ate Tess na
Naka na.
Naka-out siya.
Ate Tess, tulungan ako ng mga twelve.
Ang ganda ng view nila sa taas, oh.
Ay, oo nga.
In, naka-check-in na kami.
Ko kanina, ma'am.
Ngayon ay bibigyan namin kayo ng room tour.
Yung nag-sorry talaga. Yung totoo sinabi mo, nag-sorry.
Siyempre, para tapusin ang vlog na to, para masaksihan nyo naman kung ano itsura ng magiging room
Opo, hindi uso yung sorry dito.
Nahihiya sila.
namin.
No.
Natapos na kaming mag-shower, mag-ayos ng gamit, para kami dito tanga. Pinaglilibot namin ko sa nakapwesto yung mga gamit dito sa room para magkasya kasi parang feeling namin medyo hindi siya spacious. And ang balak na lang namin ngayon ay magpahinga, uh, or baka mag-aya si Kuya mag-inom, bahala na. Kanina hindi ko na din kasi napakita pero bumili kami na lang ng food, nag-dinner kami. Dito sa room, sa seven eleven kami bumili ng food kasi wala na talaga, sobra yung pagka-delay ng flight. Ang tagal namin nakasakay bago pa kami nakapag-check-in. Sobrang daming oras ang nasayang. Hindi kasi ganito ka talaga na plano na dapat kasi pag uwi namin dito sa hotel, makagala pa kami sa City Gate pero wala na talagang oras. Ayun. Ay, ito na nga, pumunta nga si Kuya dito sa kwarto namin. Alam niyo ba kanina, akala ko nung nasa seven eleven kami, Coke, kasi gustong gusto ko talaga ng Coke. Pucha, hindi pala. Hindi pala to, alak pala to. Akala ko Coke. Ayan, napap- napabili tuloy si Daddy ng, ng Coke. Ayan, oh, para kay Kuya Vincent. Kuya B, ito na lang pasalubong <laughs> namin sa'yo. Tapos kinestyon kami ni Kuya, bakit daw ganito yung itsura ng saksakan namin. Pa- baka daw magulat na lang kami na Jessica Soho na daw kami. At <laughs> buhol-buhol yung...
Bumagsak.
<laughs> Bas, <coughs> sorry.
Sumabog.
At buhol-buhol.
Commercial.
Ayun, buhol-buhol yung saksakan namin.
Sumabog.
Na pinoblema ko pa yan kanina kasi muntikan pa hindi gumana yung adapter.
Bagong slippers, no?
Oo. Sa Sogo, sa bayan, hindi.
<laughs> Oh, ayan na.
Kala ko basa, malamig lang.
Inuman na. Ano, salamat sa...
Ang lawak ng dito nila, oh. Ang lawak.
Salamat sa super size Piatos na galing sa Cebu Pacific.
Parang nagsisisigaw na. <laughs>
Oh, ayan na. Ito, favorite ko talaga to nung iniinom sa Japan.
Naka ano kami sa ano.
Kaya pag bibili kayong alak, okay talaga to. Ayan.
Napatulog ako bata eh.
Aga pa kasi kami bukas. So, i-close ko na din tong vlog na ito. At marami pa kaming gagawin sa mga susunod na araw. So, panoorin nyo yung next video para makita nyo kung ano pa nga ba yung mga ginagawa namin <laughs> or gagawin namin dito sa Hong Kong.